Ito, wait lang kasi. Magantay naman. Wait, wait.
No.
Oh, ayan na, ayan na, ayan na. Oh, bilis. Go. Wait, wait. Ito na, ito na, ito na. Go. Doon, ito, ito. Sige. Ano ba yan? Oh, tama na. Tabi, tabi, tabi. Tabi ko naman, Faith. Ito na, ito na. Wait. Wait lang, wait lang. Wait, mamaya. Wait, wait, wait. Wait lang.
No.
Ayusin pa natin kay matabingi. Wait lang nga, wait lang nga, wait lang. Kulit. Oh, tama na. Ay, naku. Ito pa, ito pa.
No.
Hindi, put in. Wait, wait, wait. Wait lang. Magantay nga. Go. Swipe. Bilis. Ba yan? Oh. Oh, di ba? Very good si Batang makulit. Talaga naman. Ay, naku. Wait lang.
No, please.
Just wait. Wait, wait. Wait nga lang. Talaga naman.
Wait, wait, wait. Ayan na, ayan na. Oh, sige pa. Swipe. Oops. Ay. Wait lang. Ito na, ito na. Sige. Oh, put it in. Bilis. Nako, abutin tayo siyam-siyam nito. Talagang batang to. Wait. Wait lang. Ala. Ah. Ito putulin natin. Na. Go. Wala, tama na. Natanggal na naman. Ah, trabaho natin eh. Wala na, mamaya. Oh, huwag ka malikot dyan, mahulog ka. Wait lang, wait. Ayan na. Go, go. Wait lang, ayusin mo na.